General cleaning. Grabe. Mga sira na. nineteen ninety pa to. Wala na. Tagal-tagal na to. Masira na yung kabayo-kabayo ko. Ang ganda nito, oh. Tingnan mo, oh, di ba? Hmm, sinauna to, ang kahoy. Ah, nineteen ninety pa to. Luya, ang kabayo.
Ay, linis, linis, linis tayo ng bahay. Linis, linis. Maglinis pa sa ako ha. Unya ra mo panulod. Kay manglimpyo pa ko. Panganay si Jik Jik. Si Dudong. Uh, Maria Leonora Teresa Jik Jik. Mark Heaven si Dudong. Si G R og si Jik Jik. Si Dundun. Ito yung bago pa kami nagsama ng aking asawa, ng tatay ng mga anak. Ah, Jik Jik. Dudong. Oh, tagal na yan, oh. Ay, nanapo mo din nagsinamok. Ay, nako. Maglilinis pa ko. Nya na mo manulod. Dundun. Ako. Hina, manglimpyo pa ko, manglimpyo pa ko.